Ayan guys, meron tayong customer for today. May kukuha ng talong. Ayan, mag-harvest. Sandali. Ayan. Sige. Yon. Patingin nga nung na-harvest mo. Wow, 1, 2, 3. Yan.
Ito pa.
Yan, malaki na ba? Pwede na ba yan? Sige, kunin mo na. To, kunin mo na rin to. Kunin mo na rin to. Yan. Okay. Tapos, wala, maliit pa yan eh. Oo. Ito.
Kunin muna natin.
Ito, kunin mo na.
Paano kukunin?
Kamay lang yan, ginaganon. Yan. Pag ganun lang yan. Yan.
Para maganda.
Oh. Wala na yun. Ayan. Kailangan ano pa siya eh. Ayan.